Walang buntot. May huli ito. Dalawang kawil lang ano. Oh. Meron ulit! Meron na naman! Ikaw na! Cobra! Dalawa! May isa pa! Ayan na, si Boss Noel. Oh, meron na. Inihiwa-hiwa lang nila ito tapos yun ang pinapain nila. Ang magiging tema ng aming vlog ngayon, magkakana sila, magkakana din ako. Kiwit, ito naman ang sa akin, oh. Kasama ko dalawang legend ng Cavite. Si Noe Agaton, Ronald Enoch. Let's go! Fight! Fight! May huli tayo! Woo! Swerte!
Pa. Recording, kuya.
Barangay Conchu, Trece Martires, Cavite. Ito ang ating ikalawang lusong sa buwan ng Agosto. At may special guest. Ako pala ang guest dito dahil ano ito, baluarte ito ni na Idol Ronald. Kaya lang wala yung kabarkada mo, si Samboy.
Wala yung partner ko, may trabaho.
Tapos si Noe Agaton. Ayan, barbero, pero napakahusay niya na <laughs> itong dalawang ito talaga notorious ito sa panghuli ng igat dito sa Cavite. Talagang markado ko itong dalawang ito. Stalker ako nito kung saan sila nakakahuli. Talagang pinag-aaralan ko yung mga ano nila. Pero ang bababaw!
Bago lang, bago lang.
Ang bababaw! Puntahan natin yung kanilang kawil. Ito ang kawil ko, oh. Basic, ito pa rin. Hindi naman ako nagbabago. Pero ang kawil nila, tingnan natin. Pero ito, may bago silang ano ah. Yung pain nila. Dito sa akin eh. Tara. Pakita ko sa inyo yung pain na ginagamit namin ha.
Ano?
Itong kawil nila oh. Tingnan ninyo oh. Oh. Grabe itong kawil nila. Ang tataba oh. Ito yung sample ng aking kawil. Yung ginagamit. Ito lang. Tingnan ninyo ang comparison. Ito yung sa akin. Ito yung kanila. Grabe. Ang kalabaw. Tapos yung braided wire nila stainless. Nilubid nila. Bali dalawa ito. Sa akin isa lang. Pero talagang pang heavy duty ito. Nard, paliwanag mo nga sa akin.
Yeah.
Ito talaga ginagamit nyo na ano.
Oo, kaya ganito talaga ang ano.
Grabe.
Kasi minsan sa ano, hindi pa rin maiiwasan ng mapuputol. Kaya dinodoble.
Ito yung diskarte nila oh. Pinutol nila ng tig isang pulgada. Tapos sinabitan. Ito na yun. Ito na mismo pinapain nila.
Salot sa palayan. Bumubutas ng pilapil.
Ah, yan pala yun. Oo. Okay. Ito magiging twist ng ating vlog ano. Sila ang gagamitin nila yung kanilang kiwit. Ang sa akin naman, ito. Ever reliable tilapia.
So ang magiging ano nito, magiging tema, since isa lang naman ang spot natin, maglalagay sila, maglalagay din ako. Parang experimental na rin ito. Pagka yung igat o yung palos, nakita niya yung dalawa, yung kiwit at yung tilapia, malalaman natin kung anong gusto niyang kainin. Malalaman bukas. Idol Ronald, let's go!
Let's go!
Sana sa na. Unang kawil. Yung babaw lang, hanggang pusod ko lang. Pasa natin yan. Dami ko kamag-anak pala dito. Let's go. Okay. Mabababaw mga spot natin dito. Wala man na lampas tao. Okay. Pangatlo. Number 5. Nakalimang kawil pa lang tayo pero andito na tayo sa pinakadulo. Wala na kasing ano to, dead end ito eh. Pag umahon tayo sa talon na yan, Spider-Man tayo. <laughs> Walang ahonan eh. Kaya mangyari, ito na pinaka-last sa spot natin. Ubusin na lang natin siguro ang kawil dito. And then that's it. Ito na yung ating igat hunting second day ng August. Tara! On! Okay! Okay. Number 8. Okay. Kawil number 9. Diyan ka. Number 10. Lalagay ko na. Ako'y nakalabing dalawang kawil. Eh, itong dalawang idol natin. Nakailan ka?
16 yata yung akin.
6. Ewan ko akin, pinang napana ko.
16. 30 lahat yung dala nyo eh.
Nasa 30 yata yun lahat.
Boss Ronald, ano yung ulam natin?
Ito kuya.
Kargado na to.
Mag.
Yun ang tunay na pato, dalawa eh.
Kargado.
Isa lang, pat 1.
Pato.
Yan ang kakainin namin ngayon katatapos lang magkana. Naka 30 itong dalawa. Doon sila sa baba, ako naman to sa taas. So ito daw ang aming magiging hampunan. Adobo.
Adobo. Adobong pato.
Adobong pato. Hindi. Ano sinasabi si Ronald kanina eh.
On.
Pinangungunahan si boss ano eh.
Narinig ko parang bumulong sa isip niya eh.
Noel.
Papauwi ko nga si Kuya Albert bukas.
Ow!
Pwede naman eh, parang bukas-bukas.
Anong palagay mo kay Noe, kay Agaton? Walang pusa?
Oo, pusa tayo dyan.
Sitaw tsaka yung ano, kabuti.
Kabuti.
Kabuting mamunso, tawag.
Kabuting mushroom.
Kabuting may mushroom.
Wala tira, dami niya eh.
Lutong pacham.
Lamig na yan.
Para ano?
Okay. Unang kawil. Ang binatak agad. Parang batak. May huli pa ba? Meron. Meron. May basura. Lumakas ang ulan. <clears throat> Good morning, guys. Oh. Sila Ronald, wala raw nahuli. Sila Noe. At lumakas ang ulan ngayong umaga. Bagaman luminaw konti ang tubig, tulog pa yung mga kasama ko. Iniiwan ko na. Pandawin natin ang ating mga kahuli. Kalawang kawil. Ito. Wala rin ito. Ano ba? Ay!
Putol?
May huli to kaya lang maliit. Wala lang. Basura. Oh. Ay, ano ito?
Rolling, kuya.
Wala ang kawil.
Wala ka rin?
Putol, kuya?
Putol. Ganyan kahaba ito.
Panahon na, para gayahin yung kawil ko pag hindi maputol.
Ano ito?
Wala ka putol-putol yun.
Single lang ba siya, kuya?
Oo.
Di ba tinaga? Tinaga.
Pakiramdam na yan.
Ah, meron ito.
Meron, meron. Na. Parang ka naman, oh.
Wala naman eh.
Ba't lang?
May bante. Ayan, meron.
Oh, meron.
Oh, meron, meron, meron.
Meron, oy. Oh.
Laki na. Malaki na.
Wow! Palos!
Ang laki!
Igat! Igat! Igat!
Nasa bunganga lang? Ayan. Nasa bunganga lang.
Igat!
Oh, sige, awa mo.
Igat! Kalas, kalas, kalas!
Ayan, nakabo naman pa kami.
Igat!
Nasa bunganga lang.
Kaya pala bahagya lang ubusin yung ano.
Huwag yan gumalaw.
Oo, yung ugat. Nabibigatan.
Ayan guys, dalawa na.
Tatlo sana.
Igat!
Ayan, pangatlo, putol yung bintana.
Unang huli. Kaya ako. Main event, ito yung Mayang Falls na sinasabi. Boss Ronald, sure kaya ito may mahuli?
Na siguro yan. Titingnan natin.
Malalaman. Mukhang meron ito. Nasunod. At lumalaban.
Meron tayo dito ah.
Sabit ito, sabit. Upo muna, upo muna. May huli na ito. Ha? Walang buntot. May huli ito. Dalawang kaway lang ano. May dala ka ano? Ito lang buntot ito. Mura nasa ano lang ito, dalawa siguro mahigit. Ito laki yan. Kaya ka na, ano? Yeah. Ano, ikaw sumabit. Okay, sige.
Langa!
Hila! Hila!
Ay!
Oho!
Safety!
Secure! <laughs>
Hindi na napahiya!
Putol ang buntot, oh.
Grabe, putol ang buntot oh.
Mahaba niya.
Grabe ang babag.
Ang babag na yan.
Oh!
Ang letter C.
Babag.
Dalawa na, ha? Nakadalawa na tayo, Mas Ronald.
Dalawa na. Ah, dalawa na.
Parang may huli ito. Meron ulit! Meron na naman! Swerte! <laughs>
Eh, rolling pa dito.
Oh. Oh. Dalawa! May isa pa! Oh! Dalawa ito, dalawa! Magkadikit! Iyahaw ko lang ito doon. Dalawa ito. Oh, Ronald. Oh! Ikaw na! Ang bubra. Ayan na, si Boss Noel ang ano yun.
Wow! Yan, tatlo. Yan. Ay, baka makalpas ba? Laki lang.
Yun, sumunod! Ano na wala?
Ayan na, ayan na.
Ano na?
Ayan, patay na.
Patay na! Malaki kanina yan eh!
Yan! Dagdag! Eh, isang pwesto lang. Ang pinaglalagyan.
Apat. Okay lang yan. Ito yung harvest natin. <laughs> Ayaw, sabi ni Ronald, ayaw daw nila ng makakarinig ng harvest dahil yung mga basher kapag sinabi harvest eh.
Makakarinig ng harvest. Hindi naman daw namin pala isdaan.
Hindi naman daw ito mga pananim na hina-harvest. Oh, hindi nakakasya yan. <laughs> Ayos ka. Anong falls ito?
Arawelis Paul.
Arawilis? Kala ko mayang eh. May huli tayo! Woo! Swerte! Itong huli natin. Oh. Pinakamalaki siguro 3 kilos pero meron pa tayong bonus na isa.
May naligaw. Naligaw isa.
3, 5. Siguro kulang-kulang 10 kilo lahat ito. At maraming maraming salamat sa Diyos kahit paano hindi tayo na zero. Maliit lang yung spot pero talagang hitik na hitik. Totoo yung sinasabi nila rito na kahit mababaw, malaman.
At mabaw, malaman.
Malaman. So naging tema natin, kiwit, ang pain, tapos kami naman, tilapia. Sila sa kiwit, walang nahuli.
Wait, versus tilapia. Wala nang nagsawa na sila dito.
Siguro nagsawa na. Pero totoo, palagay ko, pinagparayan nila yung spot na maganda. <laughs> Hindi sila nagkana doon, din sila sa baba.
Baba.
Pero talagang mabisa naman ito eh. Proven naman, pag pinanood mo yung kanilang mga vlog, talagang harvest ang ginagawa. Harvest, paggamit mo ng harvest mo ha.
Harvest. Harvest kami ngayon.
Harvest.
<laughs> Harvest tayo.
Ano yan, palay? Ano yan, ulas?
<laughs> Gulay.
<laughs> Ang bira ka oh. Huwag niyong ginagamit ang harvest sa panguhuli ng ano ha.
Oo, baka sabihin,
Ginagamit yan sa panguhuli ng ano lang.
tanim niyo yan.
<laughs> So hanggang dito na lang, isang masayang hunting kasama ang tropang Cavite.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Bye-bye.